Tapos mahangin pa sa baba. See? Mag-aalas 11 pa lang, guys. Ayun yung ginagawang ano dun sa baba. Abangan natin kung anong magiging resulta ng ginagawang yan dyan sa tapat ng bakanteng lote natin. Siguro mga ano na yan ginagawa, mga 5 months na nililinis. Ay, grabe, oh. Ang dilim. Sobrang lakas ng ulan. Ingat po yung mga nasa labas. As in, mabuti na lang hindi ako magmamarket. Naghihintay ako ng deliver ng tubig pero hindi pa nadating. Mabuti na lang bumili ako ng maliit na tubig kahapon. Kung hindi, wala kaming iinumin. Wow, sobrang dilim. Ayan, oh. Kita niyo ba yan? Pasensya na ang bintana ko ay medyo, ano na rin, malabo. Pero dahil yan sa ampiyas ng ulan sa bintana. Ayan, padilim na ng padilim, padilim na ng padilim. Ingat po! Ito yung iniingatan kong tumawid ng Macau pag Sunday at day off na ganito kalakas yung ulan at ganito din yung weather. Kasi may tendency na nagko-close ang tulay pag ganito kalakas ang ulan. Yun lang. Kaya pag ganito ang panahon na weather at nagde-day off ako, hindi ako lumalayo. Diyan lang ako sa malalapit. Diyan lang sa tapat. Or lakad lang doon sa kabila. Or nangangapit bahay. Ayan. Ingat mga kababayan ko dito sa Macau at kahit saan mang mundo kayo nandun ay sobrang pangit ng weather. Katulad ng nangyari sa Dubai. Ingat po. Be alert and always ready. Yun lang. Sobrang lakas ng ulan, guys. Sobrang lakas talaga, as in, napakalakas. Pag mga 2 hours yan ganyan, bahayan agad. Ingat-ingat lang. Sobrang dilim. Grabeng lakas. Kahit ka man gaano kalakas, lilipas at lilipas ka rin at sisikat at sisikat pa rin ang araw. Grabe ang ulan. Sobrang lakas ng ulan, guys. Sobrang lakas talaga, as in, napakalakas. Pag mga 2 hours yan ganyan, bahayan agad. Ingat-ingat lang. Sobrang dilim.
Grabeng lakas. Kahit ka man gaano kalakas, lilipas at lilipas ka rin at sisikat at sisikat pa rin ang araw. Grabe ang ulan. O, di ba? Maliwanag na. Lumipas din siya. 2 hours din.